Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang kwento natin ngayon ay magsisimula sa Uckfield na makikita sa East Sussex, England. Ito ay lugar na itinuturing na tahanan ng 15,000 mga tao. Bukod sa mga national parks na makikita doon, kung pupunta ka sa Uckfield, sa kanilang website ay inirekomenda nila na bisitahin mo ang Bluebell Railway at ang Sheffield Park Gardens. Sa layong 2 oras mula sa abalang syudad ng London, ay napanatili ng Uckfield ang kanilang pagiging maliit na bayan at ang mga tao doon ay nagkaroon pa rin ng simpleng pamumuhay. Sa ganyang kapaligiran lumaki si Mark Williams. Dahil sa limitadong coverage ng kasong ito ay walang gaanong impormasyon sa kabataan niya. Pero base sa mga interview sa kanyang pamilya at ilang mga kamag-anak, si Mark ay mahiyain pero isa sa mga mababait na taong makikilala mo. Kung ang ibang mga taong kaedad niya ay hindi nahihirapan na makipagkaibigan, ay ibang-iba naman ang sitwasyon ni Mark. Dahil sa likas sa kanya ang pagkamahiyain, isa sa mga pangarap niya ay ang magkaroon ng mga kaibigan para maibahagi niya ang kanyang mga hilig at idea. Ayon sa kanyang ina ay dahil sa sobrang desperado nito magkaroon ng mga kaibigan, ay minsan mabilis itong magtiwala. Habang lumalaki si Mark at nag-aaral ay natuklasan niya sa internet ang mga content creators na sumisikat dahil sa parkour at free running. Ang mga videos na yan ay agad nakuha ang atensyon ni Mark kaya siya kasama ang kanyang kapatid na lalaki at gamit ang isang simpleng camera, ang magkapatid ay bumuo ng isang YouTube channel at tinawag nila itong Rooftop Legends. Doon ay madalas silang mag-upload ng mga videos at minsan ay makikita mong tumatakas sila sa mga otoridad dahil nagpupunta sila sa mga lugar na mahigpit na pinagbabawal ang free running at parkour. Dahil sa pagiging delikado ng ilan nilang mga videos, ang YouTube ay tinanggal ang ilan sa kanilang mga contents. Pero may pailan-ilan pa rin na natira tulad ng pagtakas sa rooftop ng Churchill Square. Meron din silang entry kung saan pumasok sila sa private property at local stadium. Noong 2019, nang ang kapatid ni Mark ay nagdesisyon na iwan ang paggawa ng content sa internet, ipinagpatuloy ng 17 taong gulang na si Mark ang pag-upload. At dahil sa mag-isa na lamang siyang gumagawa ng contents, ay pinalitan niya ang pangalan ng channel bilang Displays. Dinalasan niya ang pag-upload ngunit nang sumapit ang taong 2020 Mapapansin na hindi na siya nagre-release ng mga videos. Kaya ang ilan sa kanyang mga subscribers ay nagtaka. Ang mga katanungan ng mga taong nag-aabang sa kanya ay nasagot nang maglabas siya ng video noong November 1, 2020 na may title na This Place is Returning. Sa video ay ipinaliwanag niya na siya ay nagtangkang maging isang Police Community Support Officer. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi siya natanggap, kaya gusto niyang ipagpatuloy ang paggawa ng contents dahil makakabili na siya ng bagong cellphone na may magandang kamera. Ibinahagi niya rin na sa pagkakataon na ito ay seseryosohin niya ang paggawa ng mga videos dahil isa na siyang full-time content creator.
Alright guys, don't know if you can see me or not, but I promise you this place is coming back. I'm getting a new action cam. And I'm going to hit some serious videos. I'm just getting myself back in shape again, especially during the night as well, no one can see me up here. Anyway guys, my phone back, I'm getting a new one soon, so I'm going to have to cut this video off quick. My channel is coming back, I promise you. Sorry about the long times. I applied to be a PCSO for some reason and I got rejected, so now, you know, I'm coming back full on. Properly coming back. Right. We'll see you guys.
At katulad ng kanyang pangako ay naging madalas ang pag-upload ni Mark at sa loob lamang ng isang linggo ay nakapag-post siya ng 4 na mga videos. Unti-unti ay nakilala si Mark ng mga tao sa kanilang lugar at ang mga ito ay madalas i-share ang kanyang mga videos na naging dahilan kung bakit dumami ang kanyang mga subscribers. At kasabay ng paglaki ng kanyang channel ay naglabasan din ang mga taong nagsasabi na hindi nila gusto ang ginagawa nito. Kaya para patahimikin ang kanyang mga haters, siya ay naglabas ng isang video para ipagtanggol ang kanyang sarili. Ang mga supporters naman niya ay ginawa ang lahat para depensahan si Mark na naging dahilan kung bakit naging confident siya sa kanyang mga ginagawa. Bukod sa gumaganda niyang karera sa YouTube ay mas lalo pang naging masaya si Mark dahil ang matagal na niyang pangarap na magkaroon ng kaibigan ay nagkatotoo. Nakilala ni Mark ang 19 na taong gulang na si Lewis. Ang bagong kaibigan ni Mark ay nakatira din sa Uckfield at wala ding gaanong impormasyon tungkol sa kanyang buhay. Pero ang malinaw ay katulad ni Mark, si Lewis ay pangarap ding sumikat sa YouTube bilang isang content creator. Siya ay nakafocus din sa free running at parkour kaya nang matuklasan niya ang channel ni Mark ay ginawa niya ang lahat para mapalapit sa 17 taong gulang na YouTuber.
This is Lewis, the guy who done a couple of videos with me at the water treatment facility and the college video, and you know, awesome guy to have around.
Noong November 14, 2020 Sa video na ito na may habang mahigit isang oras at kalahati, ay makikita na sina Mark ay magkasamang pinasok ang Uckfield College building na nakatakdang gibain. Kung tsatsagain mong panoorin ang video na yan ay mapapansin mong ang dalawa ay nilibot ang buong eskwelahan habang ginagawa ang lahat para maiwasan na mapansin ng mga security guards na nagbabantay sa lugar. Sa video ay makikita mo rin kung gaano kalapit ang dalawa sa isa't isa at sila ay nagkakasundo sa lahat ng bagay. Naging madalas ang paglabas ni Lewis sa mga videos ni Mark, ngunit ang sunod-sunod na pag-upload nito ay bigla na lamang natigil na nagsimula noong March 2021. At sa loob ng ilang linggo na wala siyang upload, ay nagulat na lamang ang kanyang mga subscribers nang lumabas siya sa livestream na umabot ng mahigit 40 minuto. Doon ay pinaliwanag ng 18 taong gulang na si Mark na ang rason kung bakit hindi siya madalas na nag-a-upload ay dahil sa lumalaki na siya at gusto niyang maging security officer. Ibinahagi niya rin ang paggawa niya ng mga videos tungkol sa parkour at free running ay maaaring maging problema sa hinaharap dahil madalas siyang mahuli ng mga otoridad. Kaya ang pagkakaroon ng record ay makakaapekto ng malaki sa kanyang application. Bukod sa kanyang mga plano sa hinaharap ay sinabi rin ni Mark na naging madalas ang pananakit ng kanyang likod. Bago magtapos ang kanyang livestream ay ibinahagi ni Mark na noong una ay pangarap niya na sumikat at kumita din sa YouTube sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang passion sa parkour katulad ng kanyang mga idolo. Ngunit dahil sa siya ay lumalaki na, handa na siya sa mas mabigat na responsibilidad. Sa livestream ay mapapansin din ang kanyang malapit na kaibigan na si Lewis na may username na Moral Unknown na kinumbinsi siyang ipagpatuloy ang paggawa ng mga content sa pamamagitan ng pagyaya dito na gumawa ng video kasama ang isa pa niyang kaibigan. Hinikayat din niya ito sa pamamagitan ng mga magagandang salita. At sa huling pagkakataon ay nabuhayan ng loob si Mark.
You know what, guys? I will give my channel another shot. I've already plugged in my action cam to start charging it. All right, I'll give the channel another go.
Kasunod ng sinabi niyang yan, si Mark kasama si Lewis ay nagtungo sa hotel na ito sa Uckfield. Noong una ay nahirapan ang dalawa na makapasok, ngunit nakakita din sila ng bintana na bukas. Sa loob ng halos 40 minuto, ang dalawa ay maingat na inikot ang abandonadong hotel. Sa pagtatapos ng video ay matagumpay na nakalabas ang dalawa na hindi nahuhuli. Yan ay nasundan noong April 21, 2021 nang mag-upload muli si Mark ng video kung saan umakyat siya sa mataas na parte ng isang building na kamukha ng kanyang mga naunang video kasama ang kanyang kapatid. Mahigit isang buwan pagkatapos niyang maipost ang video na yan, sina Lewis at Mark ay nagplano na magkita. Sila ay nagtungo sa Maresfield Recreation Ground at nagtungo din sila sa iba't ibang lugar, kaya inabot ang dalawa ng hating gabi sa daan. Ngunit kinabukasan, wala ni isa kina Mark ang nakabalik sa kanilang bahay. Nang hindi sila makontak ng kanilang pamilya, ang mga ito ay kaagad nagtungo sa malapit na police station at nag-file ng missing persons report.
Ang mga otoridad sa Uckfield ay agad nag-launch ng search party para hanapin ang magkaibigan at ang ina ng 19 na taong gulang na si Lewis ay nanawagan sa local news outlet. Nag-post din siya sa kanyang social media account ng huling mga impormasyon na maaaring makatulong sa paghahanap, tulad ng 13 oras na niyang hindi nakakausap si Lewis. At ayon sa CCTV, ang binata ay huling nakita sa White Hart Pub. Ibinahagi niya rin kung ano ang suot nito. Ang kanyang panawagan ay natapos dahil 3 araw pagkatapos maiulat na nawawala ang magkaibigan, si Lewis ay umuwing buhay noong madaling araw ng June 1, 2021. Ito ay naiulat na ligtas at walang anumang senyales na merong masamang nangyari dito. Ang mga otoridad ay kaagad nagtungo sa bahay ng mga magulang ni Lewis para ma-interview ang binata. Ngunit sa pangalawang pagkakataon ay nawala na naman ito. Sa halip na umalis sa permiso ng mga magulang niya ay hinalughog nila ang kwarto ni Lewis at doon ay nagulat sila sa kanilang nadiskubre. Ayon sa ulat, ang mga otoridad ay kaagad inalertuhan ng forensic team dahil nakakita sila ng dugoang damit sa kwarto ng binata. Pagkatapos makolekta ang mga posibleng ebidensya ay kaagad itong itinaan sa DNA testing at nang lumabas ang resulta ay malungkot na ibinalita ng mga otoridad na ang dugo ay pagmamay-ari ni Mark. Ang simpleng missing persons report ay itinaas sa homicide. Kasabay ng paglabas ng arrest warrant, ang mga otoridad ay nanawagan sa publiko na maging alerto at kung may makakita sa kanila sa 19 na taong gulang na si Lewis, ay huwag itong lalapitan. Sa halip ay mas maigi na agad silang kontakin. Habang ang mga otoridad ay hinahanap ang lokasyon ng binata, si Lewis naman ay tila hindi kinakabahan. Sa halip, ito ay naiulat na namumuhay na parang walang nangyari. Nang siya ay makaalis sa bahay noong June 1, 2021, nakipagkita siya sa kanyang mga kaibigan para maglaro ng soccer. Pagkatapos noon ay nagtungo ang kanilang grupo sa sinehan para panoorin ang horror movie na The Conjuring 3, The Devil Made Me Do It. Nang matapos, si Lewis ay inimbita ng kanyang kaibigan sa bahay nito at doon ay uminom sila ng alak. Ang hindi nila alam, ang kanilang inuman ay matitigil dahil ilang mga otoridad ang pumasok sa bahay at inaresto si Lewis. Ang kainuman ng sospek ay hindi pinangalanan, pero siya ay dinala din sa presinto para questionin at ang mga impormasyon na kanyang sinabi ay gugulat sa maliit na bayan ng Uckfield. Ang kanyang salaysay ay sinuportahan din mismo ni Lewis dahil ito ay umamin sa mga otoridad kung bakit at papaano niya pinatay ang 18 taong gulang na si Mark. Base sa kanyang sinumpaang salaysay, hating gabi noong May 29, habang sila ay naglalakad ng biktima sa bahaging ito ng Perryman's Lane, ay tinawagan ni Mark ang kanyang tiyahin para ipaalam kung ano ang lokasyon, sino ang kasama niya at kailan siya uuwi. Ayon kay Lewis, pagkatapos ng tawag ay bigla na lamang sumama ang pakiramdam ni Mark dahil sa dami nitong nainom na alak.
Sa halip na bilisan nila ang paglalakad para makauwi na at makapagpahinga, si Lewis ay inilabas ang kutsilyo na matagal na niyang itinatago at sa kabilang kamay ay hawak niya ang kanyang cellphone. Walang sabi-sabi ay sinaksak niya si Mark. Ayon dito, sa isang punto ay nagmakaawa pa ang biktima na dalhin niya ito sa ospital. Pero sa halip na itigil ang kanyang ginagawa sa biktima at tumawag sa emergency services, ay tinadtad pa niya ito ng saksak na umabot sa 107 beses. Sa loob ng ilang oras, ang krimen ay dinokumento niya gamit ang kanyang cellphone para sa kanyang pansariling kasiyahan. Nang hindi na gumagalaw ang biktima ay tinanggal pa niya ang mga ito at pagkatapos ay sinipa-sipa na parang football. Nang kontento na siya sa mga videos at litrato na kanyang kinuha, tinanggal niya ang pang-itaas nitong kasuotan, sabay tapon sa katawan nito sa sapa. Dahil sa tinapon lamang niya ito na parang isang basura ay hindi nahirapan ang mga otoridad na hanapin ang bangkay ni Mark. Ayon sa mga imbestigador, ang video na kinuha ni Lewis ay umabot na mahigit isang oras at kalahati. Sa salaysay ng kaibigan ni Lewis ay ibinahagi nito na habang sila ay nagiinuman, ang sospek ay tawa pa ng tawa habang ipinapakita ang video. Kasabay noon ay sinabi ng binata na hindi na dapat mabuhay si Mark at nararapat lamang dito ang kanyang ginawa. Noong October 2021, ang paglilitis ay natapos at ang jury ay nakita ang lahat ng mga ebidensya laban kay Lewis. At ayon sa mga ulat, ang salarin ay laging nakayuko at ni minsan ay hindi nito tiningnan ang pamilya ng biktima. Ngunit kahit malinaw na na siya talaga ang pumatay kay Mark, ang hindi naman niya maipaliwanag ay kung ano ba talaga ang kanyang rason kung bakit niya ito pinatay. Bukod sa pagsasabi na nararapat lamang kay Mark na mawala na sa mundo, na tila trip niya lamang na pumatay. Ayon sa mga eksperto, si Lewis ay walang sakit sa pag-iisip, kaya nang siya ay sentensyahan ng hukom, tinawag siya nitong isa sa pinakamasamang tao na nalitis sa Uckfield. Si Lewis ay makukulong ng hindi lalagpas ng 3 dekada. Pagkabasa ng sentensya, ang mga magulang ni Mark ay hindi maiwasang maging emosyonal. Ayon sa mga ito, sila ay kontento sa hatol dahil naniniwala sila na ang taong tulad ni Lewis ay hindi na kayang magbago pa. Ayon sa ina ng biktima ay nanlulumo siya dahil ang tanging gusto lamang ng kanyang anak ay isang kaibigan. Ngunit sa kasamaang palad, ang sobrang pagtitiwala nito ay naging mitya ng kanyang katapusan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.